What's up mga ka-D H B, isang magandang araw po sa ating lahat mga ka-D H B. At dahil may nagtatanong na naman po sa atin kung paano daw po malalaman na ang ating inahing baboy na buntis ay malapit na pong manganak mga ka-D H B. So sa araw na ito, ito po ang ibabahagi ko po sa inyo mga ka-D H B. Ano? Bago po tayo magpatuloy mga ka-D H B, gusto ko lang po sabihin sa inyo na ang inahing baboy na nagbubuntis ay one hundred fourteen days ang kanyang kabuoang pagbubuntis o three months, three weeks, and three days mga ka-D H B. At meron din po yung plus five days or minus five days mga ka-D H B na pwede na po siyang manganak mga ka-D H B ng normal. At pupunta na po tayo kung ano po dapat nating titingnan kung ang ating mga inahing baboy ay manganganak na mga ka-D H B. Unang-una po nating titingnan po talaga dyan mga ka-D H B ay yung kanyang mga dudo. Pag pinisil po natin ay meron ng lumabas na malakas na gatas, ayan po ay isang senyales na manganganak na po ang ating inahing baboy na buntis. Pangalawang sisilipin po natin mga ka-D H B, kapag yung dumi niya ay parang, ah, bilog-bilog na po ang kanyang mga dumi, pag nahulog po, pag siya po ay nagdudumi. Para po siyang mga dumi ng kambing, pero mas malalaki po siya kaunti doon sa mga dumi ng kambing. Kaya makikita nyo po yan, isa din po yan sa senyales. At ang pangatlo nating titingnan mga ka-D H B, kung ang inyong inahing baboy ay hindi na po mapakali. Mga ka-D H B, yung hindi na siya, ah, nagtitigil sa isang, isang lugar, parang mayroon na siyang hinahanap mga ka-D H B. Yan po ay isang senyales din na malapit ng manganak ang ating mga buntis na inahing baboy. At ang pang-apat naman po mga ka-D H B na ating titingnan kung ang inyong mga inahing baboy na buntis nangunguskos na o nangangakha at gumagawa na po siya ng pugad niya, po ay isa ding senyales ng inyong mga inahing baboy na buntis ay malapit na pong manganak. Dahil siya po ay gumagawa na po ng pugad o nesting ground na paglalagay ng kanyang mga biik. At ang panglima nating titingnan para masigurado nating manganganak na po ang ating mga inahing baboy na buntis ay makikitaan nyo na po siya ng mabilis at malakas na paghinga mga ka-D H B. Kumbaga naghahabol na siya ng kanyang hininga, ay senyales na rin po yan na malapit na rin pong lumabas yung kanyang mga biik o malapit na siyang manganak mga ka-D H B. At ang pang-anim po nating titingnan mga ka-D H B para masigurado natin manganak na po talaga ang ating mga buntis na inahing baboy ay kung makikitaan nyo na po ang kanyang puwerta na mayroong mga fluid ng lumalabas o mga kaunti o maliliit na dumi ng kanyang mga biik na galing po sa loob ng kanyang tiyan, at makikita nyo po sa kanyang puwerta, ayan po talaga ang pinaka hundred percent na biik ay lalabas na po mula sa kanyang tiyan mga ka-D H B. So yung anim na po na yan ang dapat natin tandaan para po malaman natin na ang ating inahing baboy na buntis ay manganganak na sa araw po na iyan.
At hanggang dito na lang po ang ating video mga ka-D H B. Maraming salamat po sa pagsama sa ating video sa araw na ito mga ka-D H B. Kung palagi kayong nanonood sa ating video, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na at i-like ang ating lahat ng video, mag-comment at i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa i-upload ni Ka D H B. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Babus!